Magandang araw! Samahan niyo na naman ako sa ganap namin ngayong araw. Nagpunta pala kami ng asawa ko dito kila ate ko kasi may papagawa si ate ko yung screen ng pintuan. Nasira kasi yun nung bagyong Pepeng. At bago yon ay pinabili muna ako ni ate ng isda at gulay at magluluto naman ako ngayong araw ng diningding. At heto nga ay habang nagpipirito ako ay eto naman yung asawa ko, inuumpisahan ng gawin yung pintuan. At dahil medyo tanghali na nung mga oras na ito at sobrang init, kaya kumuha ako ng payong para mapayungan siya. Kasi sobrang init talaga, ang hapdi sa balat yung init niya. At yun na nga, hinayaan ko na siyang gawin yung screen ng pintuan at inasikaso ko naman itong pagluluto dahil medyo tanghali na nung mga oras na ito. At habang nagpipirito pala ako dyan ay syempre hinimay ko na rin itong gulay kasi ididingding ko ito. Madali lang naman di maluto ito. Masarap kasing kumain kapag bagong luto, di ba? At syempre, dahil kumukulo na yung ating tubig, kaya nilagyan ko na yan ng bagoong at sibuyas at isasabay ko na rin yung mga gulay. Ang sarap kaya neto guys, try nyo rin magluto.
At finally, nakaluto na rin ako kaya kainan na. Kain po tayo. At habang kumakain pala kami dito ay nag-aasaran kami kasi alam mo na, mapapalakas na naman kami ng kanin kapag ka mga ganito lagi ang pagkain namin. Hay nako, wala nang diet-diet kapag ganito lagi ang pagkain. 'Di ba? At yun lang, maraming maraming salamat na naman sa panonood. Paki-like and share na rin po. Maraming maraming salamat. God bless!